Ang init.
Ito, may pa, may pares mainit.
Gutom ako, partner.
Kain tayo ah.
Nagugutom ako. Bakit?
Balik.
Uy! Kanino kaya yan? Ha?
O dyan. May ari ng tao po.
Baka kawawa naman yung mga ari niyan.
Ano?
Ilan yung panlaman? Sinong... Oh, magkano, magkano?
Pera. Pera. One, two.
two thousand? Oh. Sin, sin, sinong may-ari?
Ano, may I D.
Sino yan?
LeBron James.
LeBron James?
Oo.
Yeah, parang
Oh.
kilala ko to ah. LeBron James.
LeBron James, oh.
LeBron James? Di ba? Hindi, di ko kilala yan. Ah.
LeBron James. Oh, yan.
Lipat, lip, lipat ka nga dito para makita ko.
Yan.
LeBron James. Ah, taga Macapagal Boulevard, Sinabaan River.
Oh.
LeBron James.
Ito yung asawa niya, oh.
Uy, ang ganda ng asawa niya.
Oh, ito.
Britney Lomboy.
Oh. Hmm, si
Britney Lomboy, parang kilala ko to.
C D M Carwas. Ewan ko kung may-ari niyan.
Britney Lomboy.
Yan lang.
Tapos C D M Carwash. Oy, may kotse to. Mayaman to, mayaman.
Dalawang, tatlong toothpick.
Uy, ay, kumain dito kanina.
Hmm.
Kumain dito kanina. Ano yan?
May Umingan Community Hospital.
Layo-layo naman ng mga kanya. Information niya.
May loto.
Loto, oh. Tumaya siya ng loto. Baka nanalo ng loto yan.
May Palawan.
Oh, may Palawan Express pa. Ano ba yung laman dyan?
Wala na.
Wala na?
Sa mga followers natin.
Ano? Ano yan? Oh.
Uy. Number ng ahente. Ahente ng mais.
Ahente.
Shout out sa inyo.
Ahente ng mais.
Uy.
Ano yan?
Ano yan? Loto ba yan? Number ng loto.
Oh.
Wala na oh. O yan, wala po. May laman pong one, two thousand.
two thousand.
Oh.
Oh, balik mo na. Ilagay mo dyan, oh. Baka hanapin.
Nakakaawa naman siya. Oh, balik ko na po.
Hmm.
Ha? Wala pong, wala pong kaming binawas dyan. Nakakaawa naman sa may-ari.
Kakain na tayo.
two thousand, dagdagan ko po.
Ah, dadagdagan mo pa.
Oo, kawawa naman. Balik mo yan. Balik, dagdagan ko na lang po ng limang libo para ano. one, two, three, four, five.
Uy. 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 Uy.
Ito po. Sa nakakakilala po kay LeBron James, pakikuha na lang po dito sa parisan dito sa Buena Vista.
Ah!
I, babalik ko po sa napulutan namin.
Sigurado ka?
Oo.
Dadagdagan mo?
Ito. Oh, may two thousand, tapos may five thousand. seven thousand po yan.
Bait mo naman.
Eh, ganyan talaga kabay.
May pangbayad pa tayo sa kakakainin natin.
Ipalista natin.
Oo.
Ano, eh, kilala man tayo eh.
Intindi mo naman.
Ganyan talaga tayo.
Yung ma- ma- mapagbigay pero yung pagkain natin, lista.
Mapagmahal. O matulungin. Alam mo, may lahi tayong ham.
Anong ham?
Hambog.
<laughs> O, sige.
<laughs> So, ito po. Balik ko na po dyan.
O, saan na yung kan? Kakain na tayo.
Hmm. Okay.
Oh. Oh.
Dito tayo, mainit yan. Dito tayo kumain.
Diyan ka na. Diyan tayo kakain.
Oo. Busog na busog ako.
Busog-busog ako. Sige, sige, mauna ka na.
Ha? Ano? Oh, diyan ka na.
Oh, sige, mauna ka na.
Ah, eh.
Huh!
Alam mo,
Bye. Oh, saan ka pumunta?
kumain tayo soft drinks. Ang init eh.
Soft drinks? Oh, sige.
Bili po. Dalawa pong soft drinks. Opo. Ah, ro Royal po. O sige, Royal po. Okay po to. Anong Royal? Oh.
Sakto. May pera ka yan?
Wala na. Ikaw sabi mo. Eh,
Eh, yung pera mo pa sikat-sikat ka, binigay mo sa pitaka, buti na lang pinulot ko.
pinulot.
Eh, sayang naman wala tayong pangbili ng soft drinks.
Oo naman, oh.
Ah.
Mas ma-importante ito nga.
Oh, may pangbayad ba tayo sa soft drinks kung hindi ko pinulot?
Pwede po ba ang utang to? Hindi pwede. Ikaw magpalista ng pangalan mo. Ay, bayaran mo.
Sige, bayaran ko na lang.
Oo.
Ay, pasalamat ka. Eh, pinulot ko yung kwan.
Pwede bang ibalik mo yan? Pagka ano, bayaran mo, ibalik mo iba.
Ha? Ibalik ko na lang yung kwan, yung dalawang, di ba, dalawang libo yung kwan, yung pera niya.
Oo.
Ipabida-bida kasi.
Kaya alam mo naman tayo, matulungin eh.
Wala. Oh, wait, wala na yung pera. Huh? Wait, naging down na.
Good size ka.
Wala na. Hmm? Wala na yung pera.
Ano na pagkain natin dito? Ikaw talaga, oh. Pinaglo pinagluloko mo ako eh.
Wala na, oh. Wala na. Puro down na lang, oh. Ilan ba yung pan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. <laughs>
Putragis ka. Para ka mag-batch. Balik ko na po to. Wala ko dyan pagbayad. Sisira po.